Magandang hapon po sa inyong lahat. Muli ito si Jed, isa, sa isa na namang episode sa Bahay Teknik. Sa ngayon, ang aming tampok ay ang tungkol sa Holy Briquettes. Briquettes. Maliliit na bricks, kaya naging briquettes. Ang briquettes po na ito ay natatangi sapagkat ito ay yari sa mga basurang uh, sa paligid, papel, kusot, dahon at iba pa. At pwedeng igatong o di kaya ay pwedeng tamnan ng mga halaman. Yan. Kaya iisa-isahin po natin yan sa mga susunod na sandali. Pero magsimula muna tayo. Bakit briquettes? Ito po ay sapagkat sa dahil sa krisis ng panggatong sa ngayon, lalo na sa mga nasa urban households, malayo sa mga uh, kagubatan o sa farms, napakahirap ng gatong. Pero dahil po ito'y pwedeng gawin sa, mula sa mga basura, ay napapanahon, lalo't ngayon na napakamahal na ng ating, ng ating gasolina at ng uh, gas. Kaya yan po, tunghayan natin sa mga susunod na sandali. Magsimula po tayo sa iba't ibang sangkap na maaari nating gamitin para sa paggawa ng briquettes. Narito sa aking harapan, halimbawa ang mga dahon na tulad nito, dahon na winalis sa inyong bakuran, ito ay maaaring gawing briquettes, subalit kailangan muna po itong bahagyang pabulukin. Yung i-decompose na hindi naman siya magiging fertilizer. Ano po? Pabulukin lamang hanggang lumambot ang kanyang uh, ano yan, fibers. Pwede nyo nang uh, maporma, may, medyo malamad-lamad na, at pwede nyo nang bayuhin para lumitaw ang mga fibers kung meron marami kayong dahon. O di kaya, kung wala naman, pwede rin ang mga basurang papel tulad po nito. Mga gamit sa papel galing sa opisina, sa school, sa paligid ng bahay, tipunin po ninyong tulad nito. Tiyakin lang po na huwag maisama ang mga piyesang plastic. Tulad nito, sobre. Uh, tiyakin nyo po na hindi makakasama ang mga plastic dahil ito ay gagawin natin panggatong. At huwag rin kayong kukuha ng mga papel na heavily laminated, yung glossy, sapagkat yun po ay maraming laman ng mga ink at mga sari-saring chemicals. Huwag yung glossy, ano po, mas, mas rough, mas mabuti. Kung karton naman, ang karton ay makunat, masyadong makunat. Kaya, at meron yung laman na glue, kaya mahirap po siyang gawing briquette sa mga karton. Ang mga ganito, pwede nyong mamaya ipakikita ko sa inyo paano ito po proseso.
Pero kung meron rin lamang kayong napagkukunan tulad nito, shredded paper na galing sa mga opisina ay napakaganda kung shredded ng ganito. Tiyakin lamang na hindi nakakasama sa pag-shred ng papel yung mga bahaging plastic. Ano po? Walang plastic dapat. Yan. So, yan ang sangkap para sa fiber. Fiber, dahon, damo, papel, fiber. Fiber ang kailangan natin dito. Hindi na tayo gagamit ng starch katulad ng mga popular na methods. Wala na pong gawgaw o starch na pampadikit sapagkat kapag wasto ang ating pagkuha ng fibers nito, ito na ang magsisilbing binder. Walang starch, sa halip ay plant fibers. Ngayon, yan ang pahaging fibers, ang binder. Ngayon, ano naman ilalaman natin sa ating fuel briquettes? Yung may taglay na init. Yung siyang magbibigay ng init ng apoy. Meron po tayong pwedeng gamitin na sawdust, kusot. Mas pino, mas mabuti yung sawdust. Huwag po yung pinagkataman, tulad ng wood shavings, galing sa katam, wood planer, huwag pong ganon. Iwasan nyo rin kung yung mga wood planer, pwede pa rin maliit-liit na. Pero ang the best sa lahat, yung mas pino. Yung pino ang katulad nito, ayan. Mas pino, mas mabuti. Mas maganda ang kanyang uh, integrity, yung tigas ng inyong magiging briquettes kapag mas pino. Pwede rin ang kusot ng coco lumber. Ayan. Marami po tayo nito sa mga lumber shops ng coco lumber. Pwede, pwede po ito. Sunod, pugpug na uling. Ito pong pugpug na uling, makukuha ninyo kung mayroon sa palengke yung mga nagre-repack ng uling. Nakukuha nyo, makukuha nyo ito ng halos libre kasi basura na ito para sa kanila. Yan, mga pugpug na uling. Nakukuha po namin yan halos ten pesos lamang ang isang buong sako ng pugpug na uling. Ito ay uling galing sa kahoy. Iba po yung uling galing sa ipa, sa rice hull ito. Ito pong uling galing sa ipa ay mainam siya sa mga halaman pero hindi siya mahusay para gawing gatong. Sapagkat ito mababa na ang kanyang init. Mababa yung kanyang heat value. Yung ano yan. But heat value expressed in terms of British Thermal Unit, B T U, mababa na po siya. Mas mahusay po ang init nitong mga galing sa kahoy.
Ipinakikilala ko rin po ang aming biochar galing sa Pili. Ito pa naman ay galing sa aming carbonizer na stoves, Pili. Pero kapag ka ganito ang inyong uling, hindi nyo na kailangang i-briquette. Mag- magandang maganda na ito. Lalo kung ganito ang forma, napakatigas. Huwag nyo na pong i-briquette. Diretso na itong, ninyo na ito magagamit sa inyong pagluluto. Yan. Sa ibang episode, pakikilala ko ang mas higit na mga kapakinabangan ng mga biochar galing sa Pili. Water filters, air dehumidifiers, soil conditioners, at marami pang iba. Sa ibang episodes po, abangan ninyo ang Pili Biochar. Yan. So, okay. Ngayon po ay susunod dito natin paano igagayak ang mga sangkap sa paggawa ng briquettes. Simulan natin sa ito, mga papel. Kung mga papel na ganito, wala rin lamang kayong shredder, shred, hindi siya shredded, maghanda po ng ay, maghanda ng tubig sa sa isang timba. Ito, tubig ulan, hindi kailangan napakalinis. Okay. Tapos, tapos ang mga papel ay isa-isang ihulog ng magkakahiwalay. Ihulog ng magkakahiwalay. Hindi siya dap-, hindi siya dapat na magkakadikit. Paisa-isa po ang paghulog. Nang sa gayon, matiyak natin na hindi siya magdidikit-dikit kapag siya ay atin ang babayuhin. Yan. Hiwa-hiwalay po ang paglalapat ng papel. Tulad nito, hiwa-hiwalayin natin. Ayan, okay. Okay po. Hiwa-hiwalay. Ngayon, kung naman meron tayong shredded paper na tulad niyan, pwede lang idiretso. Tulad nito, isa. Kadalasan po ang aking ratio sa, sa papel, doble ang dami ng tubig kaysa sa papel. Ngayon, naglagay na ako ng uh, tatlong salok na tubig sa ilan ito? Ah, dadagdagan ko pa kasi dalawang salok tayo ng tub ng papel. Oh. Ayan, so apat na salok na tubig sa dalawang salok na papel. Sunod, kailangan na po nating pabukahin yung fibers nito. Pwede niyong bayuhin ang tulad nito.
Gamit itong matibay na timba. Piliin nyo po yung timba na makunat para hindi ka agad mabasag. Huwag yung itimbang itim, yung mga recycled na plastic na itim kasi malutong yun. Itong ganitong klaseng timba ang mas matitibay, matitigas. Ayan, tiyagaan nyo po ng bayo. Ngayon, kung naman mayroon kayong drill. Okay. Ngayon po ipapakilala namin sa inyo itong aming instrumento, electric drill na may nakakabit na uh, mixer gawa sa stainless bars. Pansinin niyo po ang pagka-fabricate ko ng ganito, mayroong ring, mayroong cross, at mayroong blade na medyo slanted. Parang ano, parang propeller ng ng ano yan, ng bangka. Na may mga ngipin po yan sa gilid-gilid. Medyo slanted ng kaunti. Para ang effect niya ay itutulak niya yung tubig pagka nilubog natin sa dito. Ito na. Reverse. And one more reverse. Okay. O, yan na po. Maganda na. Pansin nyo na pantay na yung kanyang pagkabuka ng mga fibers. Pinong-pino na siya. Ano po. Sa ganing, wala pa yung ten minutes ay nakagayak na yung ating ano yan, binder ng fiber. Pero ulitin ko po ano, kung walang electric mixer, drill mixer, pwede magtiyaga sa bayo. Bayo sa inyong timba. Sunod ay ang ating ratio para sa, sa ating fuel briquettes ay isang part ng binder, dalawang part ng uling.
Sunod na step po nito ay ang pagtitimpla ng ating sangkap sa briquettes. Ngayon na handa na yung ating papel, kailangan nating bawasan ng tubig dahil masyado siyang maluwag para masukat natin ng husto. Ayan, lagay sa strainer, bawasan ng tubig at upang masukat natin ang tamang ratio kasi hahaluan na natin ito ng uling or kusot. Ayun, ayun na. Kita nyo po, may napasamang plastic. Yan, habang nag-shred, importanteng hindi yan mai maisama sa pag-press. Yan. Matapos po ang ganito, partially drained na siya, ay babalik natin dun sa panukat nating sisidlan. Yan, isa. Isang parteng uh, mashed paper. Last, dadagdagan natin ng ito na, uling sa ito lang. So meron na po tayong isang parte ng papel at dalawang parte ng uling. Ibabalik natin ngayon ang tubig para mahalo siya ng husto at maging pantay ang, ang timpla. Isa, dalawa, okay. So balik ang tubig at mix ulit. Ngayon po, maganda ng pagkahalo ng papel at ng uling. I-drain ulit natin ng bahagya para naman sa pagpe-press sa sunod na step natin. Yan. Pansin niyo na po na naihalo na natin ang papel at ang uling. Kapain nyo, damahin nyo na pantay na yung kanyang, uh, ano yun, yung kanyang lapot. Mar- mararamdaman nyo na sa bawat parte ay uh, pantay na yung pagkakalagkit niya. Ayan. Kung ipe-press ko, nabubuo na siya. Sa kabila naman, o yan, nabubuo na rin. Nangangahulog, nangangahulugan na pwede na itong I-press, pigain sa ating machine. Kaunting drain po ulit kasi maghahanda na tayo sa pag press sa briquette press. Ayan. Sige. Pinakikilala po namin sa inyo ngayon ang aming briquette press na tina, pinangalanan naming Bayo Piga. Bayo Piga, Pound and Press. Ito po ay matapos ang mga modelong natutunan ko sa Legacy Foundation, sa Engineers Without Borders, kay Rock Oblak, at sa iba pang mga innovators sa Stoves Network. Gumawa kami nitong sarili naming version. Ngayon ito po ay uh, binubuo ng compound lever. Kung mapapansin nyo po ay itong lever na ito ay nahati sa dalawa. Kung tutusin, ang puwersa nito ay katulad rin ng puwersa kung ang pirasong ito ay idudugsong natin sa dulo. Kaya ang puwersa niya ay kasing lakas kung nandito yung dulo ng lever. Pero hinati po ito upang mas maging compacted. Yan. Sunod po ay ito yung cylinder, yari sa P V C pipe. At pagkatapos ito naman ang piston. Dito mahuhulog sa ejection, ejector component ang briquette na nag-i-slide po yan sa kaunting padjak. Diyan mahuhulog at tutulak paabante doon. Ito pong piston na ito ay napapalitan. Ang nakasala ngayon ay ang piyesa para sa seedling briquette. Ipakikilala namin sa inyo mamaya. Pwede itong palitan ng para sa fuel briquette naman, yung holy briquette. Magkaiba po yan. Papalitan ng piston. Yun. Ayan. So, may panibago na tayong piston. Pagkatapos ay may center tube. Ngayon po, ready na tayo na mag-press ng ating briquette. O, ang center tube. Hulog sa gitna. Tapos, salangan na natin ang ating mga tinimpla. Paalala lang po, ano, mas mabuti kung inyong salandrahin muna ang inyong uling para matanggal yung mga malalaking tipak at nang maging pantay, mas, mas matibay yung inyong briquette.
Isang load. Yun, hanggang kayang i-diin ng inyong daliri. Ayun, tulad nun, oh, yan, may malalaking tipak. Hindi na dapat isama yun. Pwede pa yung igatong ng diretso. Ayan na. Nakasentro ang ating tubo. Nalam na ng ating daliri. And then, press. Pwede na po tayo mag-eject. Patong ang kahoy. Tapos, eject. Sa ilalim. Ayan. Tapos, release ang pedal. At makukuha na po natin dito. Ayan, okay. Ito na po ang ating Holy briquette o fuel briquette. Holy briquette. At nakahanda na po siyang patuyuin sa inyong dryer. Ngayon po na nakita na natin ang paggamit nitong briquette press na malaki. Ngayon ito namang mas maliit. Ito ay nagsimula ito sa ratchet press na design ng Legacy Foundation nila Richard Stanley. Ang katangi-tanging feature dito ay itong ratchet na narito sa isang side, sa isang gilid. Pansinin niyo po na ito ay nakakalipat habang bumababa ang inyong briquette. Yan ang dahilan kung bakit tayo mayroong ratchet. So habang naka-rest position siya, isasara po natin, sara po natin itong kanyang, anong tawag mo dito? Wala ka pa kaming tawag dyan. Yun, pangsara. At pagkatapos, pwede nang kargahan ng ating tinimplang, ayan, uling at papel. Ayan po. Tulak ng kapirasong kahoy para pumasok. Ang align doon sa cylinder, sa piston. Ayan, naka-align na. Nahulog na. And then, ngayon, ready na tayo magpiga. Pansinin niyo po ang paggalaw nitong, anong tawag dito? Wala pa kaming tawag dyan eh. Yan, lumilipat siya pababa. Pababa ng pababa.
Ayaw nang bumaba, ibig sabihin malakas na ang pagkaka-press niya. Ibig sabihin pwede na natin i-eject. Tanggalin ang hook para mabuksan. Yan, nahulog na po, and then tulak ulit. Yan, makikita nyo na nahulog na. Ayun na. At yan ang ating five centimeter na briquette. Yan. Pansinin nyo po ang nipple na ito, extended nipple sa piston. Ito ang dahilan kung bakit nagkakaroon ng butas itong ating briquette ng mas simpleng paraan. Yan po. O, ito na po, nakasalang na sa dryer itong mga briquettes na nagawa natin ngayon. Hihintayin natin siguro ito ay uh, a few days to one week bago matuyo, ganap ng matuyo. Pansinin niyo po ang dryer nito ay simpleng tunnel. Yari sa kawayan, plastic sheets, uh, tansi. Matagal na ito. Pagka bumagyo, nasisira, re-repair. Nasisira, re-repair. Pero uh, masaya na kami sa ganitong design dahil napaka murang-mura, kawayan, tansi, plastic, U V plastic para matibay, very low cost at napakabisa, very effective po siya para sa inyong mga pagtutuyo. Malaki, maliit, pwede kayo mag-innovate. So dyan po natatapos ang ating episode, ang paggawa ng uh, holy briquettes gamit ang mga waste materials sa paligid. At sa susunod na episode, yun namang pagluluto gamit ang mga briquettes. Magandang hapon po sa lahat.